Magandang araw guys, ngayon ay nandito tayo sa ating babuyan. At nagpapausok tayo dahil napakalamok dito sa ating babuyan para iwas na rin sa mga lamok sa ating mga alagang hayop. Kahit kasi meron na silang screen o yung net, ay napapasok pa rin sila ng lamok. Ganito yung ginagawa natin guys. Araw-araw natin ginagawa yung pagpapausok sa ating babuyan para lumayas yung mga lamok.
Kapag hindi napapausukan yung kulungan ng ating babuyan, ay nagkakasugat-sugat sila dahil nga sa kagat ng mga lamok. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang mga ganitong sitwasyon at upang hindi maantala ang paglaki ng ating mga alagang baboy.
Digdig.